Hello guys! This is ang day 1 namin ngayon sa Pilipinas at syempre ito ang mga call center dito sa bahay. Ito makakasama naman sa isang buwan ng mga batang makukulit. Pero syempre, ang mga anak ko ay tuwan-tuwa naman makasama ang kanyang mga pinsan. At ngayon, nagpunta kami sa S&R dito na malapit sa amin kasi by tomorrow pupunta kami sa Marinduque. Doon muna kami ng 3 days. So, kailangan namin mamili ng food na dadalhin namin. Ang S&R pala ay same ng Costco dito sa amin sa Australia. So, wholesaler sila. Kapag pupunta ka sa S&R, kailangan mo ng budget. Hindi basta-basta mamili dito. Kaya talagang mapapamili ka ng marami. At kailangan mong budgetin ang mga kukunin mo. At yan, syempre, kumain muna kami ng lunch dito. At bibili kami ng popular nilang big, big, big pizza. Nabusog naman ang lahat at tuwa ang mga bata sa kanilang kinain na pizza.
I forgot to save my ano.